Hi, ako nga pala si Kuya Jess at ito ang aking kwento. Tara, samahan niyo ako. Natapos na nga yung parada kaya lahat sila nag-uwian na nga at yan nga lumakad na nga tayo at para nga sundan nga yung parada at habang naglalakad nga ako at yan may nakakilala nga sa atin. At pagkatapos nga habang naglalakad nga tayo at para sundan nga yung parada at yan tinawag nga tayo ni nanay at yan tinakalan na nga natin ito ang binili nga na ice cream sa atin nga ni nanay. Dalawang bente nga ito ang binili nga sa atin ni nanay at pagkatapos ko ang takalan at yan inabot ko na nga kay nanay. At pagkatapos nga lumakad na nga tayo at para nga umakyat nga ng tulay. Papunta na nga ako ng tulay at yan nakita ko nga ito ang aking utol at yun nga bumibili nga sa kanya at nandito nga rin nga yung aking dalawang pamangkin at yan nga nangungulit pa nga. At pagkatapos nga nauna na nga ako sa aking utol at para nga umakyat nga ng tulay. Paakyat na nga ako at nandito na nga ako sa tulay nga ng sipor at habang paakyat nga ako at yan nag-uwian na nga rin yung mga tao na galing nga sa taas nga nitong tulay. At pagkatapos nga yan tinabi ko muna nga ito ang ating yung kariton dito nga sa gilid at nagkalembang muna nga ako at baka sakali nga may bumili nga sa atin at maya maya nga habang nagkakalembang nga ako at yan tinawag nga ako ni ate dun nga sa baba nga ng tulay. At kaya yun dali-dali na akong bumaba at para nga puntahan nga si ate. Pabilan nga daw siya ng 15 nga na 20 at yun nandito na nga tayo at palapit na nga tayo kala ate. Narating na nga ako at yan tinabi na nga natin itong ating yung kariton at para nga pagbilan na nga sila ate. At pagkatapos nga yun, tinanong ko nga sila ate kung sa cup nga o sa apa nga ilalagay. Sabi nga ni ate sa apa na nga lang at dalawang cup nga din nga na 20. At yan nga sinimulan ko na nga yung pagtatakal at isa-isa ko na nga nilagyan ito ang apat. At pagkatapos nga yan nagpatuloy nga lang tayo sa pagtatakal nga nitong ice cream nga na binili nga sa atin nga nila ate. At pagkatapos nga naibigay ko na nga iba, tapos ko na ang takalan at yan tinakalan ko na rin yung cup at kinuha ko na rin nga ito ang panghuling apa nga nalalagyan nga natin. At pagkatapos nga sinimulan ko na rin lagyan at yun nga pagkatapos nga natin lagyan at inabot ko na nga kay ate. At mag alas 3 na nga at yun di ko na nga nasundan yung parada at buti na nga lang bumili nga sila ate at yung buenas pa nga rin tayo at yun nga maraming salamat nga mga ate. At pagkatapos ko nga iabot at yan nagbayad na nga sila at yun sinuklian ko na nga sila ate. At pagkatapos nga nagpaalam na nga sa kanila at yan nagpasalamat nga ako. At pagkatapos nga lumakad na nga tayo at para nga magtinda ulit. At ayun nga hanggang dito na lang, paalam. Thank you for watching.